Magandang araw po kay Spotters. Ito po yung part 2 ng aking tutorial kung paano mag-arya kasi meron pa talagang nalilito. Una po yung dulo ng ating line, yung panglagot, ayan. Inarya po natin tapos inikot natin sa kabila para maging ano siya, letter U. Tapos hinawakan ko yung dulo kay Spotters, yon nakikita nyo. Kinain ko muna sa aking, kinagat ko muna sa aking bibig yung dulo ng line. Tapos arya natin yung mga taga. Arya lang kay Spotters, ganun lang. Kapag marami na yung mga hook na naarya, pwede nating itali sa ano, pabigat natin. Ayan po. So wag lang po kayong mag-skip. Ayan po, may isa pong isda na ano. So dito kay Spotters, inano ko, sinortcut ko to para makita nyo talaga kung paano mag-arya. Ayan po, kukuha po tayo ng ano, pabigat, tinatawag na butong. Nasa ano to, mga 7 kilo siguro to. Itong ano, pabigat natin, itong bato. Tapos yung panglagot, yung dulo ng line mga ka-spotters, oh, tingnan nyo. Tinali ko doon, oh. Tapos linak ko talaga ng matindi kasi malakas ang alon. Tapos pagkatapos ng tali kay spotters, arya yung mga ano, taga. Arya yon. Nasa almost 90 plus yan lahat yung pamain natin kay spotters. Tapos yung dulo, kita nyo yon? Ilagay nyo doon sa gilid, doon. Ayun. May ano doon, may kawil din doon para hindi magkasabit yung ano natin, nylon. Kasi kapag nandyan lang sa ano, tabi, may posibilidad na magsabit kay spotters, magkadikit yung mga hook natin. So, ganyan lang. Arya ng arya lang. Ayan, arya lang. Arya lang natin yan lahat kay spotters. Tingnan nyo po ng maigi kay spotters. Ganyan lang po. Pagkatapos ng arya, ay huhulog na po natin sa gilid yung ano, pabigat. Tapos dalawang pabigat to ka-spotters, may pagbigat yan sa dulo at sa ibabaw naman. Yung lalim nito kay spotters, 460 meters. Kaya ginamitan natin mang ng ano, medyo mabigat-bigat na ano, sinker yung bato natin. So while nag-area tayo kay spotters, tingin ng tingin tayo sa ano, sa spot. Ang pag ano ng spot kay spotters, pag estimate Hanap lang kayo ng bundok na magkapareho, yung dalawang pares ng bundok. Kasi nakaskwala kasi ka-spotters eh. Kailangan nakaskwala yung mga bundok natin para maigo talaga tayo sa ano, sa spot ng ating pag-aaryahan. So ganyan lang po kay spotters. Habang nagtanggal tayo sa mga hook, papunta naman tayo sa atong destinasyon. So ayan po, malapit na po yung maubos. Tingnan niyo po, napakadali lang po ito kay spotters. Ayan lang po. Oh. Tapos yung ano kay spotters, para hindi kayo mahirapan, kailangan talaga yung minor ng makina at saka kita niyo yung paa ko kay spotters. Yun ang ano, timon. While tanggal tayo sa mga hook, yung isang paa ko nasa ano, pisutis tayo kay spotters, no? Tapos yung isa naman doon sa gobernura natin para mabilis tayo makarating sa ating kinaroroonan kay spotters. So, yan na guys spotters. Tingnan nyo. Okay. Sa itong pamamaraan kay spotters, pinakamadaling pamamaraan sa pag-arya ng hook. Pero meron naman ding ano, mano-mano. Kaso kapag hindi kayo sanay nun, may posibilidad na madisgrasya kayo nun. Ito ang pinaka-safety na paraan sa pag-arya kay spotters. So ayan na, bilisan na natin kasi malapit nang maubos kay spotters. Tapos tingin tayo sa bundok. Medyo malapit na yan kay spotters, oh. Ayan, oh. Malapit na yun. Tinuro ko yun, oh. Eskwala yan kay spotters. Yung distansya, kailangan na naka-letter L talaga kayo. Yung kailangan talaga maghanap talaga kayo ng ano, marker sa mga bundok na dalawang pares ng bundok. Kapag magkatugma yun, 99% kay spotters, tatama kayo. Nagadepende lang yun sa agos ng ating ano, dagat. <clears throat> Ayan na. Okay, ha, malapit na. Oops. Ayun. Kailangan talaga kay spotters na hindi kayo liko ng liko to kay spotters, ha. Kung liliko mang galing kayo, dahan-dahan lang talaga kasi may posibilidad to na magano, sabit, magkadikit yung ano, mga hook na delikado. Pero walang problema kapag nagkadikit ng mga hook. Basta marunong ka lang ano mag husay. Walang problema yan. May pamaraan din.
Ayan na. Sunrise pa kasi to kay spotters, kaya ano, si medyo nasisilawan ako sa sikat ng araw. Ganyan kay spotters, oh, malapit na oh. Minor na. Malapit na. Arya na lahat kay spotters. Ayan kay spotters, sige pa kay spotters, medyo kulang pa. Kailangan pa natin kay spotters ng kaunti. Kasi kailangan talaga to kay spotters na sharp talaga. 0-0 talaga. Kumbaga, kung sa talim pa, mahasang mahasa siya. Yan. Arya na. Oh, ganun lang. Oh, wala na. Hintayin na lang natin na lumapad yung ano, bato sa ilalim. Oh, ayun na, kay spotters. Pagkatapos, ikot tayo kay spotters, pawala. Ayan. Para sure na sure talaga na hindi magkadikit yung ating ano. Oh. Ayan. Tapos, hintayin lang natin kay spotters na medyo matigas na yung ano, ating line. Pagkatapos niyan kay spotters, i-area natin yung lasty. May lasty yan kay spotters sa ibabaw yung pangalawang bato. Pero hindi pa natin i-area kay spotters kasi ano pa, magaan pa oh. Hintayin lang natin kay spotters. Yan. Hindi ko talaga niyan kinat kasi may nag-request na may nalilito pa daw kung paano i-area. Ayun po ang araw kay spotters. Pasensya na, maano ka talaga. Oh, ayun. Oh, ano, kita nyo na yon. Yun ang ano, lasty tinatawag, yung bato na linaglag ko, hinulog ko. Oh, pasensya na talaga kay spotters yung ilaw natin, oh. Medyo malakas-lakas. <laughs> 40 watts siguro yan. 40 watts yan. <laughs> Ayan kay spotters. Oh. Tapos, hintayin na natin kay spotters na ano na, lumapad na sa ilalim yung ano, pabigat natin. Tingnan nyo kay spotters, oh.
Malapit na yan kay spotters, lumapat sa ilalim. Ayan po kay spotters. So ganun lang po kay spotters ha. Kapag ano na, nasa ilalim na, malapit kumbaga sa Bisaya pa, kung nakatugkad na imong nylon, standby lang, standby lang para yung pangalawang bato natin kay spotters, yung sa ibabaw, hindi dumikit doon sa mga taga. Para maanod, para doon siya sa baba lumapad. Ayan po. Ayan kay spotters, tugkad na kay spotters, oh. Oh, lumapad na. Oh, okay na. Oh. Pagkatapos kay spotters, hintay lang kaunti para hindi magsabit sa ilalim. Ayan lang kay spotters. Pagkatapos kay spotters, lumapad na kay spotters yung pabigat natin. Hilain lang. Hilaan lang natin ng kaunti kay spotters, oh, na hinilaan niya. Hinatak niya kaunti lang. Pagkatapos niyan kay spotters, oh, para sure talaga na hindi magsabit tao. Ariana. Sure na yan kay spotters na lumapad na yung ano, pabigat natin sa ilalim. Tapos naman, oh, hintayin lang natin yan. Parami na yan. Allowance yan kay spotters mula sa paglapag ng bato, yung pabigat, mag-arya tayo ng allowance para semi palangri kasi yan kay spotters, para yung pangalawang pabigat natin sa ilalim, lumapad din sa ilalim kay spotters. Ayan, estimate lang kung yung distansya ng ating taga, isang dipa. So yung taga natin lahat, yung kawil, kung example lang sa 100 pieces, kailangan din yung allowance nimo, yung allowance niyo kay spotters, 90 dipa din kay spotters. Ganun lang kay spotters para maabot talaga yung sa ibabaw, maabot ng isda. So ganun lang kay spotters, oh. Oh, ariyan na naman kay spotters hanggat maubos yung allowance natin, tinatawag sa amin kay spotters ng palami. So ganun na kay spotters, tapos na. Oh. Ayan na kay spotters, oh. Oh. Arangkar na tayo kay spotters. Mula na yan sa pagkasangit. Mga 1 hour na yan kay spotters. Oh. So arangkar na.
Mula sa pagkasabit kay spotters sa spot, oh. Narangkar na natin. Ganun lang. Katapos ng arangkar, kung hindi malagot yung sinking natin, yung pabigat, kailangan mo talagang hilain. Ganun kay spotters. Kaya maglagay kayo ng tip kay spotters, yung interior, ilagay nyo sa inyong daliri para hindi masyado masakit. Pero kapag sanay ka na kay spotters, wala na. Hindi ka na makakaramdam ng sakit. Kunti na lang. So ganun lang. Ganun lang kay spotters, oh. Wala na, oh. Ayan na. Nalagot na yung ano, 60 mm na panlagot natin na line. Ganun lang kay spotters kadali. Ayun. Oh, ayan po ang ano, lastik spotters, oh. Yung hinila ko kay spotters, lastik yan. Oh.
Lastik.
Yan, maliit na bato yan. Mga isang kilo siguro yan kay spotters. Isa't kalahati siguro. Ganun lang kay spotters.
Luha ng box.
Box open kay spotters.
Okay, pre.
Ganun lang.
Kuha ang ganso.
Sana makukuha nyo na to kay spotters kasi medyo patapos na po itong ano, para sa susunod na season, alam nyo na kung paano gagawin. Kung may balak kayong isda dito sa aming lugar, medyo may ideya na kayo kay spotters. So ganun lang kay spotters, kapag maraming huli, ayan, pabayaan mo lang yung mga kawil sa box sa may isda. Pagkatapos mong magload, magkarga ng isda,
Gagmay.
itanggalin mo naman yung ano, mga hook sa isda, sa bibig ng isda kay spotters. So ganun lang kay spotters. Sa next video ko po kay spotters, abangan nyo lang po. Meron po tayong ano, meron po tayong tutorial sa ano, paano manghuli ng katambaka na isda mga ka-spotters panggabi. Lagyan natin ng ilaw. So ganun lang kay spotters.
Ito po yun ang pangalawa kong area kay spotters. Nakahuli ko pero hindi masyadong marami. Mga tatlo lang siguro ata ito kay spotters. Pero hindi na rin lugi, okay lang rin yan. Mahal lang din naman presyo nito kay spotters dito sa amin. Yan kay spotters. So, may video ako niyan kay spotters sa kung paano manghuli ng ano katambaka. May sa dulo kay spotters yung nahuli ko, binidyohan ko. Tapos yun ang next i-upload natin. Baka magustuhan yung pamamaraan din namin dito sa amin. Kasi maganda rin naman yung pamamaraan namin dito kahit papaano kay spotters. So ganun po kay spotters. Oh. Ayan.
Hello mga ka-spotters.
I want to have that in the background because it makes it sound so much better.
Ito po ang aking nahuli mga alas 10, alas 9:40 ng gabi.
He has a solo.
Malapit na akong umuwi kasi naglubat na yung ano, yung suga ko, yung ilaw. Lubat na mga ka-spotters.
Oh my gosh, guys, the vibes are so good right now. Now, since the last episode, I actually did purchase two wishy torches because I actually did discover that it does help you get exotic monsters.
Kulang sa karga to. Ito po yung huli ko. Matambaka.
So we bought two of those. I upgraded my breeding sanctuary.
Yun lang po. Salamat.